Okay na.
Kailangan?
Kahapon lang, oh. Bigay ko sa'yo.
Ha?
Bigay ko sa'yo.
Sigurado?
Sige, hawakan ko na. Bigay ko sa'yo.
Wala kang binigay.
Wala ko.
Wala ka. Wala kang pumasok. Eh, kakapasok mo lang.
Ayun lang. Iba yun?
Kakapasok mo lang.
Sige.
Kakabukas mo pa lang.
Okay, one point two. Ha?
Isa.
Ay, isang bilog. Dito.
Isa.
Tapos, dati, pick up. Benta. Tapos, timber, sa'yo. Ayan. Ito. Yung yan. Tapos, ito mo ikaw. Konti na ikaw. Sige, pala, ano.
Ano yan? Cream cup? Ay, ano yan?
Jumbo ko rin.
Jumbo Coke? Ah. Okay na ba? One, five, one.
Sakit kasi dito, kaya mahirap magtagal eh.
Oh, dito.
Kailangan ba rin, dam?
Ha?
Coins, kailangan mo?
Dami ko. Anong coins ba yan?
twenty.
Ah, sige.
Lima, sampu.
Ah, sige. One, five, seven, sixty, seventy, eighty, one.
Kukunin ko lang.
Nine, eighty-one.
Nasa dalawang libo siguro. Ah, na lang yung kopya na yan. Oo, oh, isang kopya ko eh.
Ha? Eh, paano yung copy ko?
Binigyan kita eh. Ano ko
Wala kang binigay. Kakapasok mo lang. Kakapasok mo lang. One, one, two, three, four, five.
eh. Pwede picture mo na lang to.
Ah, picturean mo na sa'yo. Ikaw mag-picture kasi pag-print ka doon.
Ito na lang.
five, sixty, seventy, eighty-one. Siyempre, original copy sa akin. Pinafile ko to eh.
Magkano yan? one seven?
one five eighty-one.
Okay.
Ako, magbibilang pa tayo.
Hindi, binilang mo na. Okay na yan. Bali, one six meron pa ako dito. Teka lang. Okay yan. Binibilang ko lang yan.
Sigurado ka.
Oo naman.
Bibilangin ko pa to.
Sige, okay lang yan.
Naku po, baka kulang. Lugi ako.
Eh, pwede mo naman sabihin yan. Pero binilang ko. Kaya kasi ito, oh, panukli ito. Oh.
Ang dami naman. Ito lang.
Nasa dalawang libo lang siguro yan.
Ito lang. Baka dami naman.
Hindi lang kasi, hindi naman yan. Ay, maubusan.
Ito Bible ko.
Ah.
Magkano to?
Gawa one hundred yan eh.
one hundred, two hundred.
two, four, six, eight, ten. Okay. Ano clear? Baka nag-iipon ka niyan eh, hindi mas maganda.
Hindi ako nag-iipon mo.
Ayaw mo niya.
Nagkakalawang. one hundred na to.
Peng sampu pa. Okay na. two thousand. one, uh, one, two,
one, two, three, four, five, six.
one, two, three, four, five, six, seven.
Ay! Ay, pero, ay, ito ba?
Ah, one hundred per ano yan. one, two, three, four, five, six.
ten, twenty, twenty, forty, fifty, sixty, seventy, one hundred ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, two thousand.
two thousand. Nabawasan yung ako. Napupunit kasi yung bag ko. Nahihila.
Okay lang yun, may panukli ka.
Eh, tapos na ako. Okay, thank you.
two thousand. <laughs> Barya. Ay, nakadami kong barya guys, pero okay lang. Nagrereklamo, mabigat na daw yung bag niya. Yan. So, ito yung aking additional guys kasi yung aking last order nung last week sa ice cream ay nasa three five plus lang. Kaya hinabol ko tong ano natin, yung, yung one five eighty para meron tayong subsidy next month. Yan. Kasi magkano din yung subsidy? five percent. So, minimum five thousand guys, dapat makapag-order tayo para magka-subsidy tayo. Hindi naman kailangan guys na next month, kailangan may order ka rin. Hindi naman ganun guys. Basta eh, pag next month, pwede ka rin umorder. Basta five thousand. Yan. So, yung aking mga groceries guys, no? Ayan pa. Di ko pa nakalat-kalat, di ba? Sakit ng ulo ko. Di ko alam kung anong uunahin ko. <laughs> Dami ko pa magsasaing pa ako. So, ayan. So, itong muna sa ngayon guys. Ayan. So, dumating sila mga twelve ten. So, nag-order ako guys kahapon lang. So, holiday kahapon. Ni-remind naman ako ng aking ahente na kulang yung aking order para makuha ko ngayon ating subsidy. So, ayan yung ating groceries guys. Mamaya guys, mag-haul and pricing naman ako sa ating mga groceries. So, ngayon ay Tuesday na. Tagal kong na ano, di ba? Sabado ko pa to na grocery. Ngayon ay Tuesday. Ano ba date ngayon? August twenty-six guys. Yan. Time check. Nasa twelve ten na po ng tanghali. Ayan, magsasaing pa ako guys. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.
So, punong-puno yung ating ice cream. Ayan guys. Oh. So, yung iba nilagay ko dito sa ating freezer kasi di kasya. Yan yung mga ice cream natin. So, ito yung mga kalat natin. Yan. So, itong ating alagang ganda si Kaikai. Ayan. So,